Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magkakampiyon na nga na po ngayong season, ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang gagawa pa rin nga na po ng trade, ang Los Angeles Lakers. Kahit anuman nga pong gawin ng Los Angeles Clippers sa kanilang lineup ng mga nagdaang taon sa NBA, ay hirap pa rin naman nga po sila sa pagpasok sa NBA Finals. Ngunit simula nga na po nang sumali sa kanilang team si James Harden ay bigla na lamang nga po nag-iba ang sitwasyon ng kanilang team. Gayong itinuturing na nga po talaga sila ngayong legit na championship contender dahil sa kanilang hawak na bago at napakalakas na super team. Sa katunayan, matapos nga po nilang talunin ng OKC Thunder sa kanilang huling game, ay umangat na nga po sa 26 wins at 14 losses ang kanilang record sa West. Ngunit kahit na ganoon ay may mga nagdududa pa rin naman nga po sa kakayahan ng kanilang team pagdating ng playoffs. Pero ayon na rin naman nga po kay Charles Barkley, malaki nga daw po ang tsansa na makaabot sila hanggang sa finals at magkampiyon pa ngayong season, basta't masigurado lamang ng kanilang team na healthy at walang mangyayaring injury na naman sa kanilang mga manlalaro na siyang nag-iisang bagay lamang nga po na makakapigil sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gagawa pa rin nga na po ng trade ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po mga katrops ng naibalita ko sa inyo, mukhang gumaganda na nga po ang kalagayan ng Lakers matapos magsunod-sunod na ang pagkapanalo ng kanilang team sa kanilang mga nakalipas na laban. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po sinasarado ng kanilang team ang posibilidad na gumawa ng isang malaking move ngayong season, since meron na lamang nga po silang maliit na trade option matapos tuluyan ng may trade papunta sa Pacers ang isa sa kanilang mga target na si Pascal Siakam. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, hanggang ngayon nga na po ay naunguna pa rin naman ang Lakers sa pagkuha kay DEJOUNTE Murray sa pamamagitan ng isang trade. At makukuha nga na po nila ito gamit ang kanilang trade package na bubuhin ni Austin Reaves at isang future first round pick. And speaking of DEJOUNTE Murray mga katrops, napatunayan na rin naman nga po nito ngayong season na bukod nga po sa kaya niya magtala ng malaking puntos, ay kaya rin naman nga po niya maging clutch player matapos nga po nitong talunin ng Orlando Magic sa kanilang huling game gamit ang kanyang buzzer beater. Kaya siguradong mapapakinabangan nga po ito ng gusto ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.